Sa Japan, napakahigpit ng mga batas tungkol sa mga aksidente sa sasakyan. Ang bawat driver ay may legal na pananagutan na tiyakin ang kaligtasan ng iba at magbigay ng kabayaran kung may nasaktan o nasira dahil sa aksidente. May dalawang pangunahing uri ng insurance at may katumbas na parusa depende sa bigat ng kasalanan. Narito ang mga uri ng insurance sa Japan. Compulsory Automobile Liability Insurance, Kali or Jibaiseki Hoken. Obligado para sa lahat ng sasakyan bago ito makarehistro o makabiyahe. Sumasaklaw lamang sa pinsala o pagkamatay ng tao, hindi sa ari-arian. Ang halaga ng coverage, kamatayan hanggang tatlumpung milyon. Malubhang pinsala hanggang apatnapung milyon. Banayad na pinsala hanggang one point two million yen. Binabayaran kahit sino pa ang may kasalanan, basta't may nasaktan. Voluntary Car Insurance or Nini Hoken. Optional, ngunit malakas na inirerekomenda. Sumasaklaw sa mga hindi sakop ng Kali, gaya ng pinsala sa ari-arian o sasakyan, dagdag na bayad sa ospital o kompensasyon, pinsala sa sariling sasakyan, legal na gastos at proteksyon laban sa walang insurance. Karamihan sa mga driver sa Japan ay may parehong Kali at voluntary insurance. Mga pananagutan at parusa. Sibil na pananagutan. Kailangang bayaran ng driver o ng may-ari ng sasakyan ang mga sumusunod. Gastos sa ospital, na walang kita ng biktima, danyo sa pagdurusa, pagkumpuni o pagpapalit ng nasirang ari-arian. Kadalasan binabayaran ito ng insurance. Kung walang insurance, personal na pananagutan ng driver. Kriminal na pananagutan. Kapabayaan na nagdudulot ng pinsala o kamatayan. Article two hundred eleven Penal Code. Ang pinsala, hanggang limang taon na pagkakakulong o multang isang milyon yen. Kamatayan hanggang pitong taon na pagkakakulong o multang isang milyon yen.
Mapanganib na pagmamaneho, dangerous driving. Kamatayan, hanggang dalawampung taon na pagkakakulong. Pinsala, hanggang labinlimang taon na pagkakakulong. Mas mabigat ang parusa kung lasing, tumakas o sobrang bilis ang pagmamaneho. Administratibong parusa. Pagsuspindi o kanselasyon ng lisensya, depende sa bigat ng kaso. Demerit point system. Maliit na aksidente, dalawa hanggang anim na puntos. Malubhang pinsala, zero. Kamatayan, labintatlo hanggang dalawamput limang puntos pataas. Kapag naipon ang puntos, maaaring masuspindi o tuluyang bawiin ang lisensya. Kung ikaw ang nakabangga o ikaw ang nabangga. Kung ikaw naman ang nakabangga, huminto agad at tumawag sa one one zero sa pulis at one one nine ambulansya. Kung may nasaktan, tulungan ang biktima at iulat ang aksidente. Ang pagtakas o hindi pag-report ay hit and run na may parusa hanggang sampung taon na pagkakakulong. Ipaalam agad sa insurance company sa loob ng dalawamput apat na oras kung ikaw ang nakabangga. Tumawag sa pulis at magpatingin sa doktor. Kahit maliit ang sugat, kuhanin ang pangalan, lisensya, insurance, at plaka ng driver. Humingi ng Traffic Accident Certificate, Jiko Shomeisho, para sa insurance claim. Makipag-ugnayan sa iyong insurance provider para sa tulong at kabayaran. Ang buod ng mga batas at parusa. Kategorya at paglalarawan. Ang mga parusa. Narito ang coverage. Ang kali ay obligado para sa pinsala o kamatayan ng tao hanggang tatlumpu at apatnapung milyong yen. Voluntary insurance para sa ari-arian, dagdag pinsala. Sariling sasakyan, depende sa pulisiya. Kapabayaan o pinsala. Karaniwang aksidente, hanggang limang taon ng kulong, one million yen ang multa. Kapabayaan, kamatayan. Nagdulot ng pagkamatay, hanggang pitong taon kulong, one million yen ang multa.
Mapanganib na pagmamaneho, lasing, reckless, hit and run, hanggang dalawampung taon kulong at lisensya base sa puntos, suspensyon o kanselasyon. At pangkalahatang pagsusuri, ang mga batas sa Japan ay nakabatay sa mahigpit na pananagutan ng driver. Kahit maliit na pagkakulang ay maaaring magdulot ng mabigat na parusa. Kaya mahalagang may kali at voluntary insurance at laging maging maingat, responsable at alerto sa kalsada upang maiwasan ang aksidente at pananagutan.